Yan o. Yun ang plaza ng Jaro, Iloilo. Mainit pa kasi dyan. Dito muna tayo. O, yung mahilig sa mais. O, nag ano pa. Mainit na mainit pa. Nag-aso pa. Live tayo sa YouTube. Vlogger. O, ayan o. O, yung mga... Huwag mong takpan ng mukha, gang. Baka sayang maano ka. Baka ma-discover kayo ba? O, nandito lang pala ang mga maganda, no? Eh, tinatakpan ninyo, hindi kayo makita. Sila ang nag-ano ng mga ano, mais.
Nahihiya sila eh.
Huwag kayo mahiya kasi ang mahiya yung nagawa ng masama.
Makakungkit.
Oo. Kasi pag maano ka, i-ano natin na si ano ka si uh, mais girl.
Masama gani, way niya. Kung masama, way niya.
Oo. Ito si ano ano ka si mais kuan ka? Mais girl, di ba sa ah, sa kuan sa Roxas City, may bangus girl. Hindi siya mahiya, nag-ano siya ng ano.
Kaya, dito, gear.
Oh. Oh, mais girl ka. Be, igano mo yung beauty mo, ilagay mo diyan. Pasikatin kita basta huwag ka maghiya-hiya. Be, ganun daw. Uy, kamay ba? Ano ba to? Iano mo yung kamay mo. Dito si ano, kung sino naka wala pa nakakita ni ano ni Mais Girl dito sa Jaro, Iloilo, by Plaza.
Hello guys.
Dito lang siya oh. Iganon mo yung mais mo. Hawakan mo yung mais. Anak mo to? Oh, kita mo. Oh, edad mo ngayon? sixteen, oh, pwede na ka magsikat. Oh. Iganon mo yung mais, oh. Yan si, ano, si, lahat ng klase pagluluto ng mais, kaya niya. Oh, ganun yun. Sa, ano kasi, sa Cebu, yung mais nilu, niluluto parang kanin. Dito wala, no? Wala. Pinakain lang sa manok.
Dito na kaya.
Oh, yan, oh. Dito lang sa Jaro makikita ang mais girl. Yan, oh. I-ano mo yung mukha mo gang para maano. Diretso na sila dito kasi i, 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 kuwan ko, i-promote ko nga ang lahat ng mga vlogger pupunta doon kay ano, mais girl, doon nakaka bibili ng mais. O, paano natin mapopromote kung naka ano ka, doko? Di ba? O, ito na lang isa. O, dalawa kayong dalawa.
Ate, patas na lang.
Oh. Dapat kasi isa lang.
Nahiya, nahiya ako na ko.
Oh, yan oh, kita mo. Yung hiya, mamaya na pag milyonaryo na tayo.
Ah.
Oh, ngayon na pigado pa, diskarte muna tayo. Oh. Oh, tulad ko ako, kung kung mahiya ako, wala akong viewers na one half million. Oh, yan oh. Dito lang ito sa Jaro. Ah, yung ano Land Bank, tapos dito sa may Jaro Plaza, dito si ano si tinatawag na
Ang one thirty na.
Mais Girl. Oh. Dito lang makita mo yung mais na matamis. Oh. Isa lang ang mais girl ha, hindi dalawa. Oh. Sino ba sa inyo? Parang personada itong naka-brown na. Kasi <laughs> anak mo pa rin ito. Oh, ito panganay.
Oh.
Manghod, bunso 'yon.
Kadua,
Ah, ah, ano ba? Kasi ano natin sa YouTube mamaya ang kanang kwan, ah, ikaw na si Mais Girl. Oh.
kasang tasakir.
Oh, Mais Girl.
Barang
Pasikatin natin dito sa YouTube at saka sa Facebook. Suporta kayo sa yung kumakain ng mais. Libre dito. Oh, yung huling bumili, bayad na ni Byahelot. Yung huli ba? Ugma pa.
ah, hindi, bayad.
Ha? Eh, ito, edad ito, ito, edad. Edad tayo magano.
Oh, dia boleh datang. Ito no.
Ay, eh, parang na, na ano pa yung twenty-one na, parang nabali ah. Ah, dito tayo mag-focus sa twenty-one. Kasi yung sixteen, alanganin. Maano tayo niyan. Pero walang ano to, walang nobyo. May, mayroon, mayroon.
Ah, may pa. May pa.
Wala pa.
Ba, ba, karatan.
Oh. Kasi pag, kasi pag may nobyo, damo, gas, gasilos-silos na.
Nagaran pa pa. Ah.
Pag sumikat ka, eh may magpunta dito, dalhin ka sa mall, dalhin ka sa ano, nagagalit.
Ah.
Oh, may ano kami diyan eh, pinasikat namin sa ano, sa Luzon. Kwangi, ma ano to iyaha kanang kanang sabing ka ba? Oh, araw-arawin kita dito ha para sisikat yung mais mo dito. Ya, hawa ka ng mais. Hawa ka, eh, ano mo ba?
Kaya tanong ako na.
Oh, isang isang ganun lang oh. Isang ganun, pwede naman ito.
Ako muna niya.
Pwede naman ito, ito. Na para hindi masyado ano ba, ano, ganun mo lang. Oh.
Kaya tayo na.
Oh, kun- kunin mo yung ano mo, yung ano na kanang palaypay ba, paypay.
Naman eh, hindi ko naman ah. Baka magpasa na sa.
Sige. Oh, ayan oh. Huwag huwag mo yan yung kamay mo.
Pwede ka magtayo. Tayo ka para makita dito. Nakaganon ka. Hindi, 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 hindi ito joke. Totoo to. Ganun ka konti. Tayo ka ba? Tayo. Para makita yung ano mo, mga dito ba?
Ah.
Yan. Yan, ganun mo.
Ay, sa, sa siya.
Ah, yan. Oh, ito si, <laughs> huwag mo yan yung pa, yung ano mo, pamaypay. Ayan. Yan si, ano, si, ah, uh, ano pangalan?
Yan ah. Meron din.
Mary Jean. Oh, si Mary Jean, ah, siya ang ano dito sa mais. Oh, siya si Mais Girl. Yan, Mary Jean. Sa pangalan pa lang, matamis na. Oh, yan ha. Oh, dito na kayo sa Jaro Iloilo. Yan. Ah, lahat mga taga Iloilo na mahilig sa mais, dito ang ano. Magkano yung isang ganito?
Isang balot, thirty-five.
thirty-five. Murang-mura, no? Sa ano, sa Luzon, ano, one hundred. one hundred sa kuan, sa Isabela. Kasi nag-ikot ako eh, Luzon, Visayas, Mindanao. May ano din doon, pero ang ang mais doon one hundred. Ay, ma'am. Oh. Yung mga mga ano,
Pilit.
ah, malagkit, malagkit yan doon sa ano, Davao. Oh. Oh, ganun lang kasimple ang ang mais dito. Ah, yung ihaw-ihaw, kuhaan ng ano, balat, tapos ihawin. Oh, iba naman itong ano, yung ano, nilaga, nilagang mais. Oh, yan. Yan oh. Oh, diretso lang kayo dito. Tapos hanapin ninyo si Mary Jean. Magpagawa ako ng kuwan na Mary Jean, tama na mo siya sa edad. Okay ba? Magpagawa ako ng tarpaulin ha. Palagay ko dyan oh. Yan, yan. Kailangan ka naka naka-smile ka, nakaganon ka. Para exclusive dito ang mga may, ilan ba dito ang mamaisan? Daghan, marami. Nagabinta. Oh. Ibig sabihin, ikaw ang ano, ang pinaka known ba? Ma, ma, masikat ka dito dahil sa mais. Mary Jane, Mais Girl. Ilagay natin sa tarpaulin. Ha? Oh, yung malaki para para pag ano ng tao dito pala, eh taga umaga o hapon, ilagay niyo diyan mga isang isang lupa, isang isang lupa ba 'yon? <clears throat> Magani mag ano ka, mag mag magplaster ka ba? Wag iano mo muna yan kay para para nga maganda tingnan doon sa ano. Huwag ka gani mahiya, totoo to.
Oh.
Kasi shout out natin araw-araw sa sa pagbablog ko. Uh, diretso na ang mga tao dito. O, di ba? Nagbibinta din kayo ng maramihan. Yung sako-sako na ba? <laughs> Mayroon. Ah, mayroon. Oh. Yan. Oh, ganun lang simple dito ang buhay. Oh. Oh, mamaya maganda diyan doon, oh, sa may plaza.